Naiwan ko yung bag ko dun sa pinagbilhan ko ng mga paninda namin. Although wala namang cash dun sa bag na yun, pero may napaka-importanteng bagay kasi na nandun, no.
Ay, saan kayo, sir?
Anda po, sir.
Saan po sanda?
Marot po.
May driver's license po sila?
Meron po.
Pwedeng mahiram na lang po.
So, kagabi ko lang naalala mga kabarkada yung na naiwan ko yung bag ko nung may hinanap ako na papel. Lord, sana naman nandun pa yung bag ko. Andyan kaya yung bag ko, kuya? Yo, what's up? Good morning po sa inyong lahat mga kabarkada, mga idol at mga tropa natin. At sa video pala na to ngayon ay may pupuntahan pala tayo na napaka-importanteng bagay. Kasi gawa nga nung kahapon ay naiwan ko yung bag ko dun sa pinagbilhan ko ng mga paninda namin. So, pupuntahan natin ngayon yung pinagbilhan ko sakaling makuha pa natin yung bag kasi nandun yung mga importanteng gamit. Kagaya na lang nung ATM. Although wala namang cash dun sa bag na yun, pero may napaka-importanteng bagay kasi na nandun, no. At sana mga kabarkada ay makuha pa natin at maibalik sa atin yung bag. Yung bag na lagi kong ginagamit, yung bagpack ko. At sana nga mga kabarkada, no, ay hindi pa nawawala. Pero susubukan pa rin natin na puntahan, baka sakaling nandun pa o naitago nung may-ari nung pinagbibilhan ko ng mga paninda. At sana ay wala pang nakapulot nun nung kahapon. Kasi siyempre sa sobrang dami ng tao, eh, baka mamaya ay may pumulot kasi walang nagmamay-ari dun. Kaya susubukan pa natin, susubukan natin na napuntahan. So, sana mga kabarkada ipagdasal natin na makuha ko pa yung bag ko. So, alright mga kabarkada, no? Rides ulit tayo. At yun ang pupuntahan natin ngayon. So, let's go. Tara.
Nagiging makakalimutin na yata ako mga kabarkada. <laughs> Kasi nilapag ko lang yung bag ko kasi doon sa may mga paninda nila. Tapos, siyempre sa pamimili, namimili ako ng mga paninda. Tapos nung nagbayad na ako, siyempre ang dami kong bitbit, hindi ko na naalala yung bag ko. So, kagabi ko lang naalala mga kabarkada yung na naiwan ko yung bag ko nung may hinanap ako na papel. Wala na yung bag ko. So sabi ko, doon ko talaga naiwan sa pinagbilhan ko ng mga paninda. Ibalit, ang importante naman doon eh, kakilala naman tayo ni Kuya, yung pinagbibilhan ko. Pero sana nga ay naitago niya at hindi pa nadampot ng iba. Alright mga kabarkada, no? Nandito na tayo sa bayan ng Bolinao at papunta na tayo doon sa may pwesto ni Kuya. Alright. Lord, sana naman nandun pa yung bag ko. Nandun po kasi yung mahahalagang gamit ko. <laughs> Oh no. Alright mga kabarkada, no? Nandito na tayo sa pwesto ni Kuya. Dito kasi ako bumibili ng mga paninda.
Ken talo nga ice candy ka na.
Nya testing din natin.
Ay di kulang sa.
Talo nga ba?
Ate?
Apple ko lang. Talo nga ice cream.
Ay niya pa, ante day baba. Magamon.
At yung man invite mo iti nga coins nga 19.
Yung nakapula yun si Kuya Rudy.
600 ti tatak na to 300 lao.
Ikaw nagbila.
Halos tagpipiso nga min ti kargana.
Ah, sana nga nandito yung bag ko.
At dati taglilima ken sampo na man manuda. At di latang ko nga imbayad do di ahinti ta binilang ito.
Manor kurang na jay.
300. Kuna, awit ko anta.
Lord, sana naman nandito yung bag ko. Sana hindi pa nawala.
Ang ko inawitan.
O sige, agkwita ka pa.
Ay.
Kuko na kibasak tulatan na.
Ah, ito yung mga paninda ni Kuya.
Ano kami? Oo, nga guys ko na.
Ulam.
Ay, Kuya Rudy.
Eh, plus mo ita.
Ay, oh.
Baka di binilang mo manan niya.
Ah, andyan kaya yung, andyan yung bag ko, Kuya? Andyan? Alright, andyan pa, salamat. <laughs>
Kuya, tanong ko nga, may napansin ko kayo dito may
Oh, nailasong dito.
Thank you Lord, nandyan daw yung bag ko. Ha, buti na lang. Oh, grabe yung kaba ko na baka wala na yung bag ko mga kabarkada. So, yun sabi ng kuya, andyan daw. Ay, thanks God.
Oh, saglit lang ah.
Ah, sige lang boss.
Oh, ring kalian man, Leng. Plus 300, ante. Ate, magtawag ka ng
Madam, ano pangalan?
Jubilin. Ay, hindi po.
Ay, kunin mo na.
Alak lang kay skin din.
Anak tatlo, ayun na jilugan niyo garod. At na nini. Abay ti aglalako ti agiya nagrarade.
Nak, doon daw sa nagtitinda ng ano. Basta na ako. Nanay Tite.
Eh, so nagbilang ay ta.
Lord, salamat talaga, salamat. Ayun. <laughs> Salamat kuya, magkano ang ko?
Anong kwan?
Ah? <laughs> Kuya, salamat. Alright. Dito yung bag ko mga kabarkada. Ito kasi yung importante dito. Ito, yung sa ATM ko. Tapos, andito rin kasi mga kabarkada yung
Nay wala guys skin dan.
wallet ko at lisensya ko. Pero although may Xerox copy naman ako.
Ayos na.
Ah, ayos na kuya. Salamat kuya. Oo. Andun kasi. So yun mga kabarkada no.
Balutom lang no, balutam. Ano may karga jay ko.
Alright. Salamat kay kuya.
Celeste.
Kuya Rudy, salamat ulit ah. Ah, sige. Alright. Oh, thanks God. Buti na lang. Ay, nako, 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 nako. Grabe yung kaba ko dun. Akala ko tuluyan lang mawawala talaga yung bag ko kasi nandun pa yung lisensya ko, yung UMID ID ko, tapos yung ATM. Oh my goodness. <laughs> Pero chinek ko naman, okay naman, kompleto naman mga kabarkada, no? <laughs> Alright mga kabarkada, no? Bali, pauwi muna tayo. At thanks God dahil naibalik sa atin yung bag ko. At salamat din kay Kuya dahil tinago niya talaga yung bag ko. <laughs> So, sana lahat ng mga tao ay ganun, no? Yung may malasakit sa kapwa niya, yung may mga naiiwan, napupulot, ay talagang binabalik nila kung kanino mang may-ari. Oh, grabe. Saludo ko sa'yo, Kuya Rudy. Napakabait mo at sana ay pagpalain ka pa ng Panginoon dahil sa kabutihan ng puso mo na hindi mo pinag-iinteresan yung hindi sa'yo. Salamat talaga. Salamat talaga. Sobra, Kuya Rudy, at salamat sa Panginoon talaga. Checkpoint.
Ay, tama. Saan kayo, sir?
Anda po, sir.
Saan po sanda?
Karot po.
Yung may driver's license po sila?
Meron po.
Pwedeng mahiram na lang po. Nakakarot kayo, sir?
Ah?
Nakakarot po kayo?
Ah.
Fiesta nyo dun, ah.
<laughs>
Saan kayo galing, sir?
Ah, Bolinao, sir. Mali naiwan ko kasi itong bag ko kahapon. Naiwan ko kaya binalikan ko. Ito po, sir, ah. Ito, sir.
Hanggang kailan yung fiesta nyo dun, sir?
Ah?
Hanggang kailan?
Hanggang kon pa, sir. Ito po, sir.
20, 30. Thank you, sir.
Ah.
Thank you po. Ingat kayo. Okay na, sir. Thank you.
Okay.
Ingat po. Ingat.
Salamat po.
Sir, good morning. Saan po kayo?
Checkpoint. Alright mga kabarkada, no? So nandito na tayo sa bahay at yun na nga, nakuha na natin yung bag. So <laughs> walang hanggang pasasalamat talaga sa unang-una sa Panginoon dahil nakuha natin yung bag natin at nandun lahat yung mga importanteng gamit. At saktong-sakto nung pauwi tayo, no? <laughs> Dahil may checkpoint. At pangalawa, salamat din kay Kuya Rudy dahil talagang tinago niya yung bag para pag ganun na bumalik ako, eh, may ibibigay niya sa akin kasi lagi naman kasi akong bumibili sa kanya ng mga paninda. So yun lang mga kabarkada, no, yung vlog natin. So salamat talaga dahil naibalik sa atin yung bag <laughs> at <laughs> naibalik sa atin yung lisensya. So yun lang mga kabarkada. So, dito na matatapos yung vlog natin. At ingat po tayong lahat and God bless po. See you po sa next vlog natin mga kabarkada.